So, yan guys. Ito po yung work namin today. Nag-paint po kami dito sa bahay nila ma'am. Ayan. So, ako po, akyat po ako dun guys. So, yan. Diyan po ako sa taas na yan. Magpipintura. Akyat pa lang ako, nagakunsot-kunsot na. Darna! Ang iniingat-ingatan ko.
Mabali ang hagdanan mo.
Ang ugat lawit at muscle ko. Na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Nagatumba-tumba man. Paano ko mahawakan yung ano? Tabo ko. Hindi kaya ito mabiyak?
<laughs> Ako kapon yung din ang iniisip ko. Tanggal yung pako. Aray ko.
Parang natatakot ako, hindi ko kaya. Mataas. Hindi ko na kaya umakyat ng mataas pa. Ay, sumulsol pa.
Nandiyan pala yung pintura.
Ha?
Ikot-ikot na sana ako.
Nagtanong ka ba? Teng! Kukuha kang pintura?
Ha?
Tutok mo nga sa akin yung cellphone.
Ha?
Yan, tutok mo. Doon mo banda lagay.
Saan?
Doon.
Yan, ganyan, nakatalikod.
Hindi. Doon, doon, doon. Eh, harap mo dito. Yung camera.
Anong harap?
Yan. Doon, doon mo pa ilagay oh, sa may kahoy na malapit. Yan, tingnan mo kung kuha ko. Tingnan mo sa harapan.
Aray, aray. Saan ka? Oh, saan ka?
Taas mo yan.
Oh, yan.
Kuha na.
Daming lang ito. Ay, dumaan pa lang, mga nakasabit na agad sila. Ay, aray, gapamula pala dyan, oh.
Nagsawsaw pa sa.
Ay, malayo problema mo, construction ka. Ay, wala na pala akong magsilip-silip. Kaya nandiyan na pala ako, pag uwi mo, may pa sila.
Yung pinakatuktok niya, Teng. Yung isang pako, hindi nakasuot.
Ha?
Yung isang pako, hindi nakasuot. Try ko magkuha ng ano, maliit na lalagyan. Aray ko. Visit na lang na to, kumapit pa sa paa ko. Makaakyat na ako dito sa tuktok eh. Ang tanong, kaya ako ng isang ano na to?
Kaya ka man. Kaya nga rin ako kahapon. Hindi rin ako nalaglag. Kung nalaglag ako kahapon, ay hindi ka kaya niyan.
Sigurado ka, ate ni ha?
Sino bang gumawa niyan? Pag si Lito gumawa niyan, <laughs> ay sigurado. Nagapok ka dyan sa lupa.
Woo! Para sa ekonomiya ng Pilipinas! Nandito na kami sa tuktok ng mundo!
Lahi-lahi kasi naman eh.
Kasalanan mo ito, Marcelino!
Nangako kang pagagandahin mo ang buhay. <laughs> Magiging magandang buhay ni Anale. Ngayon, pintor. <laughs>
Yan guys!
Sabi mo, hindi mo siya pahihirapan.
Ganito ang buhay ng mga mahihirap, kaya huwag na kayo mag-asawa.
Pero ang kanilang pinangako sa Panginoon na sa hirap at ginhawa, sila'y magkasama. Ayan sila ngayon, sa hirap magkasama talaga.
<laughs> Ay.
<laughs>
Kaya yung dakilang babae na tumupad sa usapan.
Ay, oo naman.
Marcelino, tingnan mo kung ano itsura ko dito.
Sa hirap at ginhawa ay magkasama.
Tingnan mo muna kung anong itsura ko para malaman mo.
Kaya nga.
Pa! Dali, silip ka muna kasi.
Ay, nako.
Ate Pule!
Ano?
Pule!
Oh!
Pule ka pa, raw, sabi niyo.
Ha?
Pule ka pa, raw, sabi
Ay, hintayin mong mabalo. Wala na, puro na may asawa.
Ay, te! Picture mo nga ako doon.
Puro na may asawa. Hintayin mong mabalo.
Kaya mga kasama bagay.
Hindi mo ang talaga, ha?
Picture mo ko, te, dali.
Maghintay ka, Anali Disos.
Baka mamaya matanggal na to. Hindi pa ako nakapicturean.
Di maganda yung natanggal yung tungtungan mo.
Ay, yung ano.
Di ba?
Tama na nga.
Nalaglag siya.
Hindi na.